Ang dami pa pong pondo ng PhilHealth sa ngayon, kaya nga po nawawalis ng, ah, ng ating mga finance ah, manager ang pondo nila. At ah, parati nating pinapaalala sa PhilHealth, dapat po ang pondo ng PhilHealth ay gamitin po sa health.
Various hospital bills.
Senator Bong Go is recognized.
Mister President, I also want to thank all of our colleagues for their support for the measures upgrading and establishing new hospitals. Maraming salamat po sa lahat ng mga kasamahan natin dito sa Senado, sa inyo, Mister President, sa ating Majority Floor Leader at Minority uh, Floor Leader, Senator Koko Pimentel, for their uh, invaluable contributions in the crafting of these measures. As mentioned in plenary last week, uh, the Committee on Health and Demography will study proposals, uh, specifically the D O H Bed Capacity Re- uh, Rationalization Bill, to streamline the process of approving these types of legislations. Gusto rin nating mapabilis ang pag-upgrade sa mga hospital, keeping in mind the budgetary implications this may incur. As we aim to further improve our healthcare system, I also want to take the opportunity to reiterate the need for sufficient funding to implement the programs and projects under the Universal Healthcare Law. Ang dami pa pong pondo ng PhilHealth sa ngayon, kaya nga po nawawalis ng, ah, ng ating mga finance ah, manager ang pondo nila. At ah, parati nating pinapaalala sa PhilHealth, dapat po ang pondo ng PhilHealth ay gamitin po sa health. Ang dami pong pondo ng PhilHealth na hindi nagagamit para mapataas pa ang benepisyo at ma-expand pa ang mga programa. In line with this, uh, the Committee on Health will conduct a hearing tomorrow to hear updates from PhilHealth as well as updates on the payment of health emergency allowance, among others. At uh, sinusuportahan din po natin ang uh, Senate Bill two six two zero ni uh, Senator J B uh, Ejercito amending the uh, U H C. Ito pong uh, pag, uh, uh, pagbabawas po ng uh, premium contribution. Kung maaari, ibaba pa sa uh, pinakamababa. Sabi nga ni uh, Senate uh, Minor- Minority Leader, na kung maaari three percent pa po. Ang dami pong pondo ng PhilHealth. Gamitin niyo naman po ito sa mga pasyente nating mga kababayan na naghihingalo po hanggang ngayon na hindi po makalabas sa ospital. Again, Mister President, dapat patuloy nating palakasin ang ating healthcare system, magdagdag ng mga kama at ospital, at palakasin ang serbisyo na maaaring maibigay ng ating mga pampublikong ospital. Maraming salamat, Mister President.